Isang malungkot na araw para sa industriya ng pelikula sa Pilipinas dahil pumanaw na ang kilalang direktor na si Mike de Leon sa edad na 78. Siya ang utak sa likod ng maraming obra maestra tulad ng Kisapmata, Batch 81, at Kung Mangarap Ka't Magising, na nagbigay ng kakaibang lalim at ganda sa pelikulang Pilipino. Kilala siya sa kanyang malikhaing direksyon at makabagbag damdaming storytelling na tumatak sa puso ng maraming manonood. Sa kanyang pagpanaw, naway manatili ang kanyang inspirasyon at pamana para sa susunod na henerasyon ng mga filmmaker at tagahanga ng sining ng pelikula. Ang kanyang dedikasyon at pagmamahal sa sining ay nagsilbing gabay sa maraming batang direktor. Sa bawat pelikulang kanyang ginawa, ipinakita niya ang realidad ng buhay at damdamin ng bawat Pilipino. Hindi lamang siya gumawa ng mga pelikula, gumawa siya ng kasaysayan sa larangan ng sining. Mananatili sa ating alaala ang kanyang mga obra bilang inspirasyon at pamana ng isang tunay na maestro ng pelikulang Pilipino.